What's up mga idol? TNT, may mga sinabi sa Ginebra pagkatapos manalo sa Game 1. Pero bago mo sana ipagpatuloy ang panonood mo, ay huwag mong kalimutan na mag-SUBSCRIBE bilang suporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat idol. Isang quick update lang tayo sa inilabas na update ng bagong team sa PBA na Hong Kong Eastern, dahil ilan sa mga players na napili nila ay naglaro na sa dating guest team na Bay Area Dragons. Ito nga ay sina Kobe Lam at Glenn Yang. Ito pa ang nakakagulat sa lineup nila, dahil former PBA import din ang kinuha nila. Ito nga ay si Cameron Clark na maglalaro dapat para sa SMB, pero naunahan nga sila ng Hong Kong kaya dito na lang daw siya pumirma. May mga nagtatanong din kung allowed na nga ba ang dalawang import. Ang sagot dyan ay hindi na matutuloy ito dahil mananatiling one import ang allowed per team, pero ang maganda lang naman dito ay wala ng height limit. Samantala, pag-usapan na natin ngayon ang naging laban sa pagitan ng Barangay Ginebra at TNT Tropang Giga. Ito na ang laban na pinakahinihintay ng lahat dahil ito na ang Game 1 Finals, rematch ng last Governor's Cup. Isang mainit na simula para sa TNT Tropang Giga, dahil halos lahat ng mga tira nila ay nagsipasok talaga, lahat ng mga players ay may contribution dito, kaya naman first quarter pa lang ay umabot na agad sa 15 ang kalamangan. Gumawa ng mini-run ang Ginebra sa pagtatapos ng quarter na ito kaya naibaba nila ang kalamangan, pero biglang may sagot na naman ang TNT dyan, kaya balik na naman sa double digit ang lamang nila dito. Sa simula naman ng second quarter ay napanatili ng TNT dahil pumapasok na naman ang mga tira nila, pero gumawa ng mini-run ang Ginebra na pinangunahan ni Ralph Cu, kaya naman bumaba sa 7 points ang lead ng TNT. Sa simula naman ng third quarter, nagpalitan lang ng baskets pero ramdam na agad ang energy ng Barangay Ginebra kaya naibaba ang kalamangan, pero sumagot na naman ang TNT dyan kaya lumobo na naman sa double-digit lead. Sa fourth quarter naman, wala nang nagawa pa ang Ginebra dahil lumobo na sa 20 points ang kalamangan. Grabe kasi ang laro ng TNT pati na ang shooting nila, kaya naman natambakan na ng husto ang Ginebra dito. Samantala, pagkatapos naman ng laban ay may sinabi ang TNT sa Ginebra. Ayon sa kanila ay hindi na daw sila nagulat na nanalo sila dahil pinaghandaan daw talaga nila ito. Buti nga daw ay maganda ang laro nila kaya sila nanalo. Kaya naman kung ikaw ang tatanungin idol, ano ang masasabi mo sa laban na ito? I-comment mo naman ang sagot mo sa tanong na ito. So dito na nagtatapos ang video na ito. Maraming salamat sa pagsuporta at panonood mga idol. Ingat at bye-bye.